Pageant hunk at electronics technology graduate, yan si Mico Pasa. Lumaki sa Cagayan de Oro, pero ngayon nasa Maynila para makipagsapalaran sa magulong mundo ng showbiz. Handa ba siyang gawin ang lahat para sa kanyang pangarap? Alamin ang kwento ng poging ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU! Ay, tangos ng ilong mo!
Oo po.
Totoo yan?
Yes.
Ano, totoo yan, oo.
Yes. Ang dami nga nagsasabi ano, baka gawa daw.
Totoo.
Sabi ko, "Sige."
Hindi, hindi. Mukhang hindi naman.
Sabi ko, "Pindutin mo, gano'n mo kung meron ba," sabi.
Oo, hindi na. Mukhang hindi.
Oo.
Oo. May kamukha ka bang artista? May nagsabi na ba sa'yo?
Hindi. May nagsabi daw si Kyle.
Oo. Sino?
Si Kyle.
Kyle?
Yung cast ng Senior High daw.
Wow.
Sabi ko, layo.
Ah, talaga.
<laughs>
Direct si... Ah, Kyle.
<laughs>
<laughs> Kylie Verzosa, kilala mo.
Hindi po.
Miss International.
Hindi ko kilala.
Oo. Huwag ka magpapakita kay Jake Cuenca. <laughs> Baka akalain ikaw si Kylie Verzosa. Habang ikaw ay estudyante, sumasali ka sa mga pageant.
Yes po.
Ah, mga male pageant, mga bikini model, ganyan.
Yes po. Bikini.
Run.
Yes po.
Ah, sino naman nagbaklang nagsama sa'yo dyan?
Ay! <laughs>
<laughs> Meron na ba mga bading na nag-offer sa'yo habang ikaw ay sumasali sa mga pageant?
<laughs> Yes po.
Ha?
<laughs> Yes, pero ano, nagcha-chat sila pero ano, sinasabi, ano, offer ganito, magkano, taka dito.
Yes! Anong sinasabi? Oh. Ano hindi mo makakalimutan na offer?
Oh. Ang ano po, offer po ang pinakamalaki <laughs> 25.
25,000 daw. Oh, sumama ka.
Yes po. Hindi.
Ah, bakit hindi?
<laughs>
Kulang. <laughs> Magkano ba dapat?
Eh, <laughs>
<laughs>
hindi sa
Nakikita mo ba ang sarili mo na makipagrelasyon sa bading?
wala po, sir.
Ah, hindi.
<laughs> Kaibigan, kaibigan.
Umalis ka rito!
<laughs>
<laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Hintech, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa'yo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Mico Pasamonte.
Pasa lang.
<laughs> Hindi mo kilala si Mico Pasamonte.
<laughs> Pasa. <laughs> Hindi po. Pero nakikita ko siya sa Facebook, ano, pag sinearch yung pangalan ko, may lumalabas na Mico Pasa Pasamonte.
Naku, kilala siya ni Direk. Ah. Oh. Ah, talaga? Oh, nakita mo na siya, itsura niya.
Oo. Hindi pa. <laughs>
Ah, <laughs> gayahin mo siya.
Ah, ano ba, anong ano ba siya?
<laughs> Oo. Kaso pag ginaya mo siya, nako, hindi ka na makakaulit kay Direk. Charot!
<laughs>
<laughs> Ah, nako kasi yung ibang mga Miko, hindi ko na pwedeng banggitin kasi wala na sila. So, ikaw na lang. Mico, Pasa.
Ako na lang, ako na lang. Pasa.
Taga saan ang mga Pasa?
Sa ano, province, Pasa.
Hindi pasa, ah.
Pasa po.
Pasa, okay. Hindi ka naman paasa.
<laughs> Minsan.
<laughs> Hindi, naku, alam na.
<laughs>
Hindi, taga saan yung mga Pasa? Sa probinsya?
Ah, province po sa ano, sa Mindanao, sa Cagayan de Oro. Yung mostly talaga Pasa.
Ah. May maganda daw dyan, sa Cagayan de Oro.
Oo, lalo.
Di ba? Hindi pa ako nakakapunta dyan, pero marami nagsasabi sa akin maganda daw yung lugar na yan.
Ang mga ano, tourist spot dun.
Oo, ano?
Maganda din yung mga view.
Mga tubig-tubig.
Lalo na sa may mga lawa-lawa.
Lawa, lawa.
Lawa.
Ikaw ba ay naglalawa?
<laughs>
<laughs> O nakakapagpalawa ka ba?
Nakakapagkawalawa. <laughs>
<laughs> Ilang taon ka na? Parang bagets na bagets.
Ah, 24 turning 25 this November 12.
Ah, happy birthday. So ibig sabihin, ikaw ay nakapag ano na ba?
Thank you.
Graduate na sa eskwela, natapos mo ba?
Opo, graduate na po ako ng ano, BS Electronics Technology sa Province of Bohol.
Ah, Bohol.
Yes po.
O pero taga Cagayan de Oro ka, bakit ka naman napunta sa Bohol?
Ah, kumbaga, ang <laughs> hindi, ganito kasi yung istorya, ano, galing ako sa Cagayan de Oro, pumunta sa Maynila.
May baklang nagdala sa'yo doon. <laughs> Oh. Oh.
Tapos, taga doon yung parents ng stepfather ko.
Parents ng stepfather mo. So parang lolo't lola.
Opo, opo. Tapos, na, yes po.
Step lola, step lolo. Okay.
Tapos, after nag-visit kami doon sa Bohol, eh, naabutan ako ng enrollment.
Pandemya. Ah, enrollment.
Yes po. Eh, yun, nag-enroll ako doon sa Bohol. Baiso, ay, Bohol Island State University, shout out sa inyo.
Ah, okay. Doon ka.
<laughs> Yes po.
Oh, tapos, bakit electronics? Electronics ba ang course?
Yes po, electronics.
Dahil mahilig ka magbutingting.
Kaya marunong ako mag, ano, magpa-kuryente.
Ah, talaga.
<laughs> Yes po.
Nakakakuryente ka ba?
<laughs>
<laughs> Bakit yan? Anong na...
Hindi po, exactly po, ang gusto ko pong course talaga is food and pastry.
Oh. Ah, gusto mo maging chef, ganyan.
Kumbaga, yes po, sa hotel.
Oo, kaso, ba't napunta ka sa electronics?
Wala na pong slot.
Ah.
Kaya no choice po ako. <laughs> Yes po.
Tinapos mo na lang.
Yung available slot na lang po na course is electronics.
Ah. Oh.
Kaya yun na lang pinasukan ko. Pero, ah, natapos ko din naman kahit hindi ko naman.
Oh. Ah. Okay, pero habang ikaw ay estudyante, sumasali ka sa mga pageant.
Yes po.
Ah, mga male pageant, mga bikini model, ganyan.
Yes po. Bikini.
Run.
Yes po.
Ah, sino naman nagbaklang nagsama sa'yo dyan?
Ay, <laughs> si ano, manager po namin sa ano, sa Bohol po.
<laughs> Ah, so siya nakadiscover sa'yo.
Reflector. Yes po.
Oh, ano una mong pageant?
Pageant po, ano po, ang unang pageant ko is Maharlikang Pilipino Bohol. Yun yung placer lang po.
Ah, nanalo ka dyan? Ah, talaga.
Oo. Kasi ano eh, ang basehan doon is katawan.
Oh.
Kasi ano eh, kasi parang nature, parang may concept kasi doon na ano, tribo-tribo, parang.
Ah.
Pero okay lang naman, at least ano, experience. Then after that, nasundan siya ng ano, another pageant naman po.
Oh. Pageant.
Sa school lang namin.
Wagi ka na dyan.
Yes, nagka-title.
Ah. Teka lang, so yung mga ganyan pageant-pageant, syempre nakaano ka, nakahubad, ganyan.
Yes po.
Ah, hubot-hubad.
Ay, <laughs>
<laughs> Na-try mo na hubot-hubad?
hindi, ay yung parang ano na talaga, yung anong tawag dun, parang thong na talaga.
Ah. Bikini. Ah, so na-try mo na magtong?
Oo.
Ah, talaga.
<chuckles> Yung
Ano, hindi ka na-conscious o hindi ka kinabahan or sanay ka na?
hindi naman po. Oo.
Ah, nasanay ka agad?
<chuckles> Nasanay agad. <chuckles> Pero nung nagsuot ako ng ano, hindi siya thong, yung brief lang talaga na super manipis, yung fitted, anong term nun?
Ah, talaga. Manipis. Ah,
Parang gano'n.
stretchable, ganyan talaga.
Oo, stretchable siya.
Okay.
Nailang ako dun pero sa sumunod naman na pageant, yun hindi na.
Okay.
Parang sinasabi ko, "Okey 'to, gagawin ko 'to kasi pageant 'to, eh. Ito yung ano, eh."
Meron na ba mga bading na nag-offer sa'yo habang ikaw ay sumasali sa mga pageant?
<laughs> <chuckles> Yes po.
Ha?
<chuckles> Yes, pero ano, nagcha-chat sila pero ano, sinasabi ano, offer ganito, magkano, punta ka dito, oh.
Yes! Anong sinasabi? Oh. Ano hindi mo makakalimutan na offer?
Ang ano po, offer po ang pinakamalaki <chuckles> 25.
25,000 daw.
<chuckles> Yes po.
Sumama ka.
Hindi.
Ah, bakit hindi?
<laughs>
Kulang. <laughs> Magkano ba dapat?
Eh <laughs> hindi ko alam yung rate. <laughs>
<laughs> So, wala ka pang sinasamahang bading?
Wala pa po.
Ah, sinungaling.
Promise. <laughs> Ang dami nga pong nagsasabi pati nga manager ko, hindi siya naniniwala ano, na wala daw akong yes po.
Ah, <laughs> oh. Na wala ka pang bading.
Kasi nga sabi, hindi sa lahat sa lalaki ngayon ano, pumapatol na sabi ko, hindi, wala po.
Ah. So, ibig bang sabihin nito ay hindi bukas ang puso mo sa mga bading?
Ah, bukas naman pero ano, hindi sa
Nakikita mo ba ang sarili mo na makipagrelasyon sa bading?
wala po, sir.
Ah, hindi.
<chuckles> Kaibigan, kaibigan.
Umalis ka rito!
<laughs>
<laughs> Teka lang, may girlfriend ka ba ngayon?
Ah, wala po pero ano, unavailable.
Pero
<laughs> Yes.
Unavailable?
<chuckles> Oo.
Un? Bakit? Walang girlfriend pero unavailable.
Kasi ano, hindi ko pa siya girlfriend.
Oh, pero chinochorba mo na.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Nakailang girlfriend ka na?
Ah, hindi ko alam. <laughs>
Ah, paano ba magmahal ang isang ano, Mico?
Miko, ano lang, simple lang. <chuckles> Sasamahan ka lang hanggang sa labasan.
Ano?
<laughs>
Sasamahan ka hanggang?
Labasan lang.
Ba?
<laughs> <chuckles>
<laughs> Ano yun? O ilalabas mo lang?
Wala eh. <laughs>
<laughs> Ah, sasamahan mo na lang hanggang labasan.
Labasan. Iniba ko lang yung to.
Ah, sorry, slow ako for today's video, slow ako.
<laughs>
Yung pala yun.
<laughs>
Sasamahan hanggang, oh, in fairness, ngayon ko lang narinig yan.
<laughs>
<laughs> Bakit tangos ng ilong mo?
Oo po.
Totoo yan?
Yes.
Ano, totoo yan, oo.
Yes. Ang dami nga nagsasabi ano, baka gawa daw.
Totoo.
Sabi ko, "Sige."
Hindi, hindi. Mukhang hindi naman.
Sabi ko, "Pindutin mo, gano'n mo kung meron ba," sabi.
Oo, hindi na. Mukhang hindi.
Oo.
Oo. Ate, tawag din. Sino, may kamukha ka bang artista? May nagsabi na ba sa'yo?
Hindi. May nagsabi daw si Kyle.
Oo. Sino?
Si Kyle.
Kyle?
Yung cast ng Senior High daw.
Wow.
Sabi ko layo.
Ah, talaga. Direct si...
<laughs>
Ah,
<laughs>
<laughs> Kylie Verzosa, kilala mo.
Hindi po.
Miss International.
Hindi ko kilala.
Oo, huwag ka magpapakita kay Jake Cuenca. <laughs> Baka akalain ikaw si Kylie Verzosa. Oh, <laughs> dahil dyan.
<chuckles>
Ah, hindi, pwede ka, ano ka talaga, pang artista talaga yung itsura mo, pang bagets-bagets. Pero kasi nag-artista ka na, nagta-talent ka na.
Na opo, nagte-taping.
Nagte-taping ka na sa mga serye-serye.
Yes po,
Oh, di ba, nabanggit mo yung senior high. Nandiyan ka sa senior high.
Opo, opo.
Ah, saan pa?
Sa NND, Nagbabagang.
Nagbabagang?
Ay, <laughs> ano yun NND nakalimutan ko, sorry, sorry.
Ay, nako, nagpupunta sa show na hindi alam yung title.
<chuckles>
<laughs>
NND tapos I Can't Buy Me Love tsaka sa Black Rider po.
Black Rider kay ano, Ruru.
Bago, opo.
Ah, in fairness naman.
Crowd lang din.
In fairness naman, so yan talaga ang gusto mo mag-artista.
<chuckles> Yes po, ano process. Follow the process.
Ah, talaga. So, sinusimulan mo dyan and then hoping ka na, syempre, ma-reach mo na ang tugatog ng tagumpay.
Yes po. Sana, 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 sana.
Anong gusto mong artista? Anong genre? Action, comedy, sexy, porn?
Dun ako sa ano, sa <laughs> Pwede, pwede.
Ah, porn. <laughs> Ah, <laughs> Viva Max, kaya mo.
<laughs> Pang Viva. <laughs> Viva Max, pwede.
Ah, hindi, kung ikaw masusunod, anong gusto mo?
<laughs> Hindi ano kung sa ano naman, sa drama.
Drama, iyak-iyakan, dramatic actor.
Hmm. Yes.
Sinong peg mong artista? Sana ganun yung ano, ma-achieve mo.
Mala Daniel.
Daniel Figueroa.
Mats <laughs> Daniel Matsunaga daw.
Charot! <laughs> Daniel...
Dan Padilla, Padilla, try.
Ano? Da Padilla. Sino ba? Fernando! <laughs> Hoy, Daniel Fernando.
Fernando. <chuckles>
Kilala mo si Daniel Fernando?
Hindi.
Ano ka ba? Sa politiko yon na galing sa Scorpio Nights.
Scorpio Nights.
Ay, check mo yon.
Scorpio Nights.
Ah, pelikula. Siya ang original. Di ba direct? Tama. Oh, tama. Oh. <laughs> Anyway, Daniel Padilla, siguro yung mga love team, love team muna.
<chuckles> Yes, yes.
Ah, tapos drama-drama. Ah, eh, paano kung sexy ang ibigay? Pa-sexy. Magpapakita ng puwet.
Tatanggapin ko po kasi yun yung bigay ng direk.
Halimbawa, good, if the price is right.
Basta basta good. <laughs> Yes.
To, tama naman din yun.
<chuckles>
No? So, papakita ng puwet, okay ka pakita ng puwet.
Okey lang.
Pakita harap.
Pwede. <chuckles> Without plaster.
Ah, pwede. Walang plaster.
<laughs>
Really? BL series. Payag ka, yung lalaki sa lalaki.
No. <laughs> Eh, hindi ko kaya. <laughs>
Bakit naman? Eh, if the price is right. May kalaplapan na kapwa lalaki.
<laughs> Hindi ko kaya. <chuckles>
Papakita ng puwet, ng harap.
Okey lang 'pag ano, 'pag BL series pero walang ano, laplapan.
Ano?
Parang ano <chuckles> hindi ano lang kumbaga ano ba third wheel or parang gano'n.
Pwede ba yun? Eh, syempre magjowa sila. Ganun kahit na pag third wheel, syempre chinuchorba mo rin yung third party.
Or dun ako sa part na mag-a-advice na lang.
Best friend, mga ganon.
Oo, parang gano'n.
Naku, mababa lang yun.
'Di, okey lang. <laughs> Basta ano, expose lang dun sa movie.
<laughs> So hindi mo kaya kapag lalaki sa lalaki?
Hindi po. <chuckles>
Sa showbiz ba meron nang lumapit sa'yo, nagbigay ng indecent proposal, ganyan?
Hmm, hindi naman po siya ano, may nagbigay pero hindi naman po siya oo, parang kumbaga ano, TF lang na ano, parang bigay lang talaga.
May mga lumapit na. May nagbigay?
Thank you, gano'n. Through wala.
Tapos humingi ng kapalit. Ah, talaga. Eh, hinahabol ka nga niya ngayon, nanonood siya.
Yun lang. Oo, nagcha-chat.
Ako, ito yung binigyan ko, tapos hindi man lang ako pinagbigyan.
<laughs> Eh, wala naman pala akong sinabi ano, eh.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, "Okey, bibigyan kita ng ganito, ganito." Okey, sige.
Oo, pero hindi, wala naman sa simula lang yan.
Wala po, mabait po siya, mabait.
Hihingi na yan ng kapalit.
Pero ngayon wala naman, okey. <chuckles>
Ay, naku, hinahanap ka na nila. Eh, sa social media, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na offer sa'yo ng bading? Mga message-message.
Ah
Bila lagi ka nakahubad sa social media.
ano, one time may sabi niya video call daw kami.
Oh.
Tapos ano, send nudes, gano'n.
Oh.
Sabi ko, "Ah, I can't do that po because, yeah, model nga baka <laughs> hindi, baka masira din po yung ano, image ko baka ipagkalat kaya ano, avoid na tayo dun.
Because the price is too small. <laughs> Talaga. So wala ka pa na-senda na video?
Wala po.
Sure ka na wala ka pang video na posibleng kumalat soon?
Wala. <laughs> Wala po.
Ay, parang meron. Wala talaga.
Ah, malinis, malinis.
Ah, malinis ang gawa.
Yes. Opo.
Ah, naka-blur.
<laughs> <laughs> Pixelated.
<laughs>
<laughs>
Ah, talaga. O, dahil, ano bang type mo sa isang babae? Sa isang girlfriend? O yung natatypan mong klase ng babae?
Petite.
Physical muna.
<chuckles> Petite. <chuckles> Petite.
Si Petit, gusto mo?
<laughs>
<laughs> Kilala mo si Petit?
Ang laki ng braso mo. Ba't may isang sa akin? Siyempre, kasi dahil mo sinasabi. Wala ka.
Hindi po.
Hindi mo kilala si... Alam mo, direct kilala mo si Petit?
<laughs> Artista.
Oh, alam mo, sobrang nakakatawa yan si Petit.
<laughs>
Alam mo yung mga video siya, yung drama siya, tapos nakakatawa yung ending, na ang haba-haba ng kwento, tapos sobrang namin siyang favorite, natatawa ko kay Petit. But anyway, kilalanin mo si Petit. Oh.
Sige, soon. <laughs>
Kasama siya sa pelikulang Broken Hearts Trip.
Broken heart.
Oh.
Our Broken Hearts Trip finalist, Mark,
May tinda po ba kayong hollow blocks?
Alex,
5 million pesos. Malaki.
Birdie.
Siya ang tropeo. Okay ba yun?
Ali, Jason!
1 milyon tequila!
Broken Heart Strip 2023.
Ah.
Sa ano yan? Sa MMFF. Oh, abangan mo. Panoorin mo yon.
Showing, showing.
Oo. Dapat mga ikas ka ni Direk doon. Ah, insert ka kasi tapos na yung shooting. <laughs>
Okay. Sana, sana. My next. Sana sa next.
Sa part 2.
Yes. <chuckles>
Eh kaso, ano yon? Gay stories. Paano yun kung magbabakla ka? Ganon.
Okay lang.
Oh.
Basta. <laughs>
Ah, may bakla tapos may kissing scene sa kapwa lalaki. Pumayag ka na if the price is <laughs> Ayaw talaga.
<laughs> Magka-crowd na lang. <laughs> Crowd with lines. <laughs>
<laughs> So, wala ka mga video-video call, ganyan.
Wala po.
Eh, if the price is right.
Na
Ah, hindi talaga. Sige, dahil.
para ano, iwas.
Teka lang, balik tayo.
Kasi
Gusto mo petit, di ba?
yes po, ano, maputi, blondie buhok.
Petit, ano, maputi, maitim. Oh.
Tsaka ano ako dun sa ano, sa mga half or 1/4 Japanese.
<laughs>
<laughs>
Hay! Anak ko, ako yun! <laughs> May 1/4 akong Japanese blood.
<laughs>
Blood, although may blue.
<laughs>
Hindi ako masyadong petit, pero pwede ko naman i-acting yun. <laughs>
<laughs>
Ah, talaga.
Di mo ba natanong kung bakit?
Bakit?
Oo, kasi maingay. <laughs> Yes.
Gusto mo maingay?
<chuckles>
Ang Japanese.
Japanese. <chuckles> <laughs> Yung tinatawag yung pangalan 'no?
Ah. <laughs> Ah, talaga. Ayun ang gusto mo. So, yung sa mga pinapanood mo, mas gusto mo yung mga Japanese porn.
Hindi.
Ah, eh, sabi mo gusto yung maingay. Anong porn ang pinapanood mo?
During. Porn.
Porn.
Ano, kahit ano.
X. Ano? Kahit, o dahil dyan.
<chuckles> Family stroke.
Meron kami. <laughs> Ano, no?
<laughs> Family stroke.
Ano yun?
Porn.
Ah, talaga?
<chuckles> Site ng
Ah, <laughs> sige. May bago akong nalaman.
<chuckles> <laughs>
<laughs> O, sagutin mo na ito mga tanong, ha?
Okey yun.
Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Wala pa po.
Ah, pero willing ka ba na makipagrelasyon sa bading?
Willing po makipagkaibigan.
Ah, so relasyon, jowa, sponsor, di pwede?
Wala. Ay, sponsor meron po.
Ah, pwede. Eh, pag sponsor, ibig sabihin merong ano?
Papalit?
Oo.
Wala po. Sponsor lang talaga. <chuckles> Sponsor.
Ah, ex-deal. Anong gagawin? Oh.
<laughs>
<laughs> Ano yung pinaka-wild na video na nagawa mo?
What kind of video? <laughs>
Ikaw, kung anong pinaka-wild na video na nagawa mo?
Okay, so sa photoshoot.
Oh. Anong ginawa mo?
Yung nag-ano kami po, nagsuot kami ng swim trunks na halos fit yung oo, yes.
See-through na? Kita na? Ah, talaga?
Parang ano na, nakatong.
Nakatong, tas wala na aninag.
Yung ano lang, yung dito lang talaga yung may takip.
Ah, o tamang-tama. Pakikuha nga. Meron kaming ganyan.
<laughs>
Ah, may all colors available.
<laughs>
<laughs> Ah. <laughs> Matrona o bading?
Matrona?
Ay, grabe. Umalis ka rito!
<laughs>
<laughs> Na-try mo na magmatrona? Nagkaroon ka na ng karelasyon o kajowang matrona?
Hindi po. Ano po? Wala po, wala.
Wala pa.
Wala po.
Kung matrona, mga anong edad?
Ano, 70.
Ah, pwede ba?
<laughs> Joke lang.
Lumalaban yung 70.
<laughs> 70.
Si Nay Lolit, 74.
<laughs>
<laughs> Sino pa ba mga 70? Si Ate V.
Ate.
Ate V is 70.
<laughs>
Oh, Ate Guy, yung mga yun ang mga ano. Pero hindi naman sila matrona. Mga ano pa sila. Wala lang, veteran.
Veteran.
<laughs> May paggalang.
<laughs>
<laughs> Ah, okay. Mm. May nagbayad na ba sa iyong bading tas humingi ng kapalit?
Wala po.
Ah, ayaw mo lang alamin kasi nung pagkabigay, binablock mo na.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Kaya hindi mo nalalaman kung anong kapalit.
<laughs>
<laughs> Briefs, boxers o wala?
Boxers.
Bakit?
Para komportable.
Mm. Monay pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, alam na.
<laughs>
O, dahil sanay na sanay. Sabi mo nga, meron ka nga dati na yun lang ang takip. O, ipasuot nga sa kanya yun, yung ganyan lang yung takip. O, hubarin mo na yung shirt mo. Tsaka yung pants. Tsaka yung shoes. Ang laki ng paa mo!
Yes. 43.
43.
Yes.
Ah, talaga. Sayang, 42 ako eh.
Ay, nakakat na?
Ah? Hindi, akit ka. Ay, akit ka. <laughs> Akit ka na doon sa taas.
<laughs>
<laughs> Hindi, tumayo ka na, ibig ko sabihin.
Akala ko magpapalit ako.
Hindi, maghubad ka na sa camera.
Ah, okay.
Oo, naka-roll yan. Hindi namin yan pinapatay.
Ah, okay.
Wala yan. All throughout, para kita lahat. Oo.
Pwede ba akong ano, pumunta doon?
Ano? Ang gagawin mo dun?
Maglalagay lang.
Di na, ipatong mo na lang dyan yan, oh.
Dito na lang, okay.
Di dyan, yan yung, atake mo yung upuan.
Okay.
Yan. Ayan. Dahil, ayan. Sanay-sanay ka namang, ano nakalagay sa t-shirt mo? Bohol. Mr. Bohol. Oo.
Yes, true. Dapat
Unahin mo yung shirt. Tapos yung, ang laki ng paa mo, ha?
anong size ka?
42. Hindi kasya.
42, pwede.
Ay! <laughs> Na, <laughs> hindi kasya ba to?
<laughs>
Hindi. Ay, hindi mukhang kasya yung shoes ko.
Oh, akin na, akin na. Try, try.
Ah! <laughs> Basta nay.
<laughs> Try natin.
Oh, teka lang. Ay, dahil dyan ay maraming salamat naman. Thank you very much.
Yes po.
Wala kang tattoo. Anong kinis.
Wala po, malinis.
Oh. Dahil dyan, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Hello po, ako pala si Mico Pasa. Pa, please like and subscribe po sa Facebook ko, Mico Pasa, then sa TikTok account, Mico Pasa 12. Then sa IG po, Mico Pasa 12. Thank you.
Ayan. Bakit 12? Ah, birthday.
Birthday.
Ah, kala ko inches.
<laughs> Sana.
<laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman po.
<laughs>
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Man Ganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!